Gabay sa pagbasa, Pantig Ya. Bago ang lahat, please don't forget to like and subscribe to my channel. Kamusta kayo mga bata? Ako ulit ito, ang inyong teacher, Riri. Ngayon tayo ulit ay magsasanay magbasa ng pantig. Una kong babasahin at pwede nyo akong sundan. Ready na ba kayo? Tara, umpisahan na natin. Ya, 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 ya. Aya, eya, iya, oya, yaya, kaya, gaya, laya, maya, saya, taya, yana, yaya, masaya, malaya, papaya, payapa, halaya, mamaya. Si, ang, ay, nasa. Si Aya, si Oya, ay malaya, ay masaya. Ngayon naman, babasahin natin ang mga pangungusap na may pantig. Si Aya ay masaya. Si Aya ay masaya. Si Eya ay payapa. Si Eya ay payapa. Si Iya ay malaya. Si Iya ay malaya. Si Oya ay may yaya. Si Oya ay may yaya. Ang papaya ay kay Yana. Ang papaya ay kay Yana. Good job, mga bata! Huwag niyong kakalimutang mag-practice pa magbasa at subaybayan niyo ulit ang mga susunod ko pang video para matutunan niyo ang iba pang aralin. Maraming salamat at hanggang sa muli, paalam!